Kay dilim at kay ginaw sa kalawakan ng dagat.
Lakas humiyaw ang galit na hanging habagat.
Ngunit buo ang puso mong ang daluyong ay sugurin.
Kasama tayo, katahimik ay
hahanapin. Saan ang tungo mo, mahal kong kaibigan?
Saan sasadyain hanap mo katahimikan?
Basta tayo'y magkasama, laging sasabayan
Pinagsamahan sa puso, kaibigan ka
Iharap natin ang layag sa umaawit na hangin.
Kapit-bisig tayo, ang gabi ay
hahawiin. Dahon ng damo, tangay ng hangin, at di mo matanaw kung saan ka dadalhin. Ngunit kasama mo ako, nakabigkis sa puso mo. Daluyong ng dagat ang tatawirin natin. Saan ang tungo mo, mahal kong kaibigan?
Saan sasadyain hanap mo katahimikan?
Basta tayo'y magkasama, laging sasabayan
Pinagsamahan ay nasa puso, kaibigan ka.
Iharap natin ang layag sa umaawit na hangin.
Kapit-bisig tayo, ang gabi ay
hahawiin. Ating liliparin, may harang mang sibat, ating tatawirin. Daluyong ng dagat, basta't kasama mo ako, iisang bangka tayo. Ano man ang mithiin ay makakamtan natin. Ating liliparin, may harang mang sibat, Ating tatawirin daluyong ng dagat, basta't kasama mo ako, iisang bangka tayo. Ano man ang mithiin ay makakamtan natin. Isang bangka tayo.
Kaibigan, itong mesh na nakikita nyo ay para sa aking compost dahil marami na akong makokolekta ng mga dahon para sa gagawin kong homemade pataba, homemade fertilizer para sa susunod na tagsibol, spring. Magtatanim muli ako ng mga gulay at mga bulaklak, at kasama na rin yung mga puno lalagyan ko sa paligid, mga bushes namin ay makasiguro ko na malalaki ang mga tanim ko sa susunod na mga taon. Kaya <clears throat> ito naman ako at gumagawa nga ng homemade pataba. At kung itatanong ninyo bakit kailangan ko ng mesh, dito ko ilalagay ang aking tila dome na compost bin. Imagine nyo na para siyang dome na nakapatong siya dito, parang baso na tinaob ninyo. Dito siya mapupuno, dito siya papatong upang sa ganon walang mga squirrels, chipmunks, at lalo na yung pesting mga daga na papasok dito kahit maghukay sila sa paligid ng compost bin. Paglabas nila para tumira dahil mainit ang compost during the winter, yun ang gusto nilang bahayan o kainin yung mga kitchen scrap na itatambak ko sa compost. Ay kahit anong hukay nila, itong dadatnan nila. Pag angat nila, pagpasok na sa loob, makikita nila na ang flooring, ang sahig ay may mesh. Isa pa, lalagyan ko rin ito ng tinatawag na yung cloth na nilalagay ng mga landscaper guys para hindi tumubo ang mga damo, which is by the way, hindi epektibo yon dahil ang damo pwedeng tumubo sa, hindi kailangan nila ng lupa, kailangan nila ng yung mga naag sa mga dahon o alikabok, enough yun.
para tumubo sila sa ibabaw ng mesh ng tela na yon. Ilalagay ko yun sa ilalim nito rin. Tela muna sa ilalim at itong mesh. Ang tela naman na yun ay para sa mga ugat na gustong umakyat dahil maging pataba nga ang paligid na to. Merong akong bin, compost bin, at dito marami mga pataba at gustong-gusto ng mga karati ng mga punong kahoy, mga ugat nila ay pupunta para doon tumubo. Dahil sa mesh na yon ay hindi sila makatagos, hindi sila makapasok dito sa ginagawa kong homemade na pataba. Kaya yun, papakita ko sa inyo. Sa ngayon, nakagawa na ako ng isa at pakita ko sa inyo yung finished product. Kaya kaibigan, hanggang sa muli, padayon.
Sa ikot ng mundo tila ay bumabagal, ngunit